Ayan, magandang umaga, guys. Ayan kami nag-aalmusal.
Almusal tanghalian na to.
Ayan, kaming dalawa. Almusal pa lang ito sa akin, kanya daw tanghalian na. <laughs>
Hindi nakakain tanghalian eh.
Kakain pa ako ng tanghalian, guys. Ganyan ako kalakas kumain. Ayan o. Oh. Ayan, pagkadami-dami kong kanin. Ayan, tapos meron kami tig isang gayat na. Ayun o. Oh. Tig isang gayat na taba. Ayun yung kanya. Ayun. Tig isang gayat lang kami, guys.
Hindi kami pagkakain lang inyo, may tig isang gayat kayo.
<laughs> Tapos pritong, anong tawag nga, hiwas, ano, hiwas. Tapos may toyo na may kamatis. Ayun, oh. Ganadong ganado na kami, guys, dito sa aming pagkain. Kahit yan lang ang ulam namin. Tapos may nakaabang sa amin, ayan oh, dalawang pusa. Ayan, bahay ito ng isa sa 4marias. May piniprito pa siya doon.
Pandamak.
Madabak pa kami.
Hindi ka po nakapagsabaw nga.
Sarap nga ako may sabaw. Kaya nga ako'y karipas na dito. Kala ko may sabaw. Ayan. Kain na tayo, guys.